Ayan, for today's video, ayan, nandito tayo sa Gerry's Best at ililibre daw kami ni Mamang ng almusal. O, kasama ko nga pala si Noel, si Kuya Danny, at saka si Paul, susunod yun, tsaka si Xerox, naghahatid lang ng pasero. Ayan, nandito na kami sa Gerry's Best at ililibre kami ni Mamang ng masarap na almusal ngayon. O, ayan, salamat Mamang. O. Ayan, nandito kami ngayon. O, tamang-tama. O. Ang type kong orderin eh, yung aking paborito dito, yung pares nila. Paborito ko yun. Patatlong beses ko na yung natitikman dito eh. Kaya yun ang aking orderin. Ayan, nandito na kami. Ayun, ayun pa si Tana. Siya ang tagaluto dito. Ayun, oh, yung naka-orange. Hindi kami nakapansin eh. Ayan, oh. Ayan, nag-iisip pa sila ng order nila. Ayan si Mamang, oh. Oh, bumati ka muna, Mamang.
Kumusta?
Parang di ka nalasing kagabi, ah.
Mami din ba iyo? Oo. Ano ba yung pares?
Yung may kanin.
May kanin. Ano? Wala lang itlog.
Ayan, habang naghihintay kami ng order, oh, ito, nagbibideo ko. Inaantay pa rin namin si Paul at saka si Xerox. Eh, mga nahuli sila, eh, mga may sakay na pasahero. Kaya inaantay pa rin namin. Oh. Ayan si Mamang, oh, tama-tama, ililibre kami. Halos lahat kami hindi pa nakapag-almusal. Ay, nakapa yung order namin, oh. Pare-pares kami in order ng pares. Eh, kay Noel, eh, mami daw siya, tayo daw niya magkanin, oh. Ayan yung pares namin, oh. May kasama ng kanin. Kaya ito, paborito ko talaga to, eh. Patatlong beses ko na nakakain yun dito sa Gerry's Best. Ayan, dumating na si Paul, abot na abot. Bago pala kami nagsisimula pagkain, oh. Si Xerox na lang wala pa. Ayan, nilagyan ko nga pala ng fried bawang. Ayan, pinigyan ko na rin ng kalamansi yung pares ko. Ayan, syempre, masarap yan pag may kalamansi. O, lalagyan din natin ng chili flakes. So, dumating na rin pala yung order ni Paul. Oh. At saka, ayan, ayan, dumating nga pala si Boss Jerry. Oh, binigyan pa kami ng free na laman. Oh, ayan, napakarami. Hati-hati kami dyan. Kaya sawa talaga kami. Saktong-sakto, nandito siya. Nakita niya kami. Oh. Binigyan niya kami free. Ayan, si Boss Jerry nga pala yun. Ayan, kakain na muna ako. At ako'y gutom na rin. At di pa rin ako nag-aalmusal. Buti na lang, nang libre si Mamang. Kaya ayun, pare-pares kami hindi pa nag-aalmusal. Kaya ito, nakalibre kami ng almusal dito sa Gerry's Best. So, itong pares na kinain namin para may kanin na. Kaya pag kayo maliligaw dito, ayan, pasyal na kayo dito. Maraming mapagpipilian dito. May mga lutong ulam din sila. Ayan, kakain muna ako. Masarap talaga to. Patatlong beses ko na nakain to. Kaya ito ulit ang in-order ko. Si Kuya Danny, ito rin ang in-order. Tsaka si Paul. Si Noel naman ay nagmami siya kasi nagkanin na daw siya eh. Kaya ayan, pare-pares kami. Ayan si Mamang, yan din ang in-order, pares din. Para busog na busog talaga kami. Saktong-sakto ngayong almusal namin. At pare-pares pa kami hindi nakakain. Oh. Ayan nga pala yung mga kasama ko. Ayan si Mamang, si Kuya Danny. Mga nakakain na rin sila. Oh. Ayan, <laughs> todo kain si Mamang. Lasing yata yung kagabi kaya nagpapahulas. Ayan si Kuya Danny at saka si Norman. Ah, si Norman. Wala pa nga pala si Norman eh. Si Noel at saka si Paul lang yung kasama namin ngayon. Ayan, tumawad nga pala ako sa sabaw at na parang nabitin ako doon sa sabaw eh. Eh, ang dami pa naman laman kasi bigyan nga kami ni Boss Jerry ng free na laman. Kaya oh, ayan, dami tuloy nung laman ko pa. Kaya humingi pa akong humirit pa ako ng isang sabaw para solve na solve talaga.
Ayan, sarap ng sabaw talaga nila. Kaya ito yung naging paborito ko rito eh. Ayan, tapos na nga pala kami kumain, si Paul naiwan pa kasi humingi pa rin siya ng extra sabaw. Ayan, si Mamang babayad na. Inaantay-antay pa namin si Xerox, sana maabutan namin. Nakapasero kasi si Xerox kaya naiwan namin siya. Eh, susunod daw siya. Ayun, sakto naman paalis kami. Biglang dating naman niya. Oh. Ito yung tricycle niya, kararating lang niya.
Nahuli na.
Kaya solo na siyang kakain at kami alis na, punta na kami pilahan.
<laughs> Nahuli.
Oh, ayun, binigyan ni Mamang ng pangkain at libre nga daw niya kasi kami ni Mamang.
Kakain ka na solo.
Kaya ayun, solo tuloy siya kakain ngayon.
Ah.